Hindi pa tapos ang ating inspection. Mamaya malaman natin kung anong final. Hindi ko pa na At least makita ko anong ilalim dito. Malaman natin kung talagang ito yung butas. Hanggang ngayon, puro lang tayo haka-haka dahil alam natin na basa pang simento. So hanggang wala tayo, hanggang speculation na ito yung butas. Unless makita natin through our naked eye na butas yan, makonfirm natin yun na ginawa nila yung pagbubutas dito. So, gusto ko nga malaman para butasin para makita ang ilalim.
In any case, kung ma-confirm natin ngayon na may butas, sir.
Ha?
Kung may ma-confirm natin ngayon na may butas, ano yung gagawin natin mamaya sa hearing sa PNP?
Well, hayaan mo na lang ako. I will do the investigation. I will let them explain.
Pakuha na po tayo ng
After 2 weeks, nakapasok na kami doon sa KOJC Cathedral and confirmed meron silang ginawang mga hole-hole doon, and we were able to confirm na yung secret door is not really a secret door. It's just really away from the holding room of pastor to the cathedral. No? Tapos yung room sa likod, siyempre, may bedroom doon sa likod. There's nothing secret about it. And now we were able to confirm, yung sabi ni General Torre na i-prove ko, na-prove ko na according to the city building official, yung cement is less than 1,500 PSI, and which means that it is about 1 day old or at most 2 days old na semento po.
Oo, so far, attorney, aside sa kaning mga basement nga kaning mga allegation nga natabunan dayon, unsa pa itong mga na-check nila, Senator, Attorney, diri sa compound?
Na-check na ay mga holes po paingon sa airport, no? Nga bago lang na takipan. So ang theory siguro nila na ipalabas na yan yung labasan ni pastor para naka-exit siya. O, tsaka dito rin sa may mga basement, may mga isa, dalawa, tatlong holes din. Ewan ko anong gusto nilang ipalabas dyan na bakit may mga holes, no? Pero tinabunan po nila lahat, no? Pero nakikita kasi according to the city building official, yung PSI ng semento, no, is confirmed 1 day old or at most 1.5 day old yung doon sa mga butas po doon.
Are we expecting, attorney, nga after sa ocular inspection and sa hearing karon, wala na ni sila or unsay settlement?
I really do not know. I hope na at least yung kapal ng mukha nila, no, medyo hindi na masyado makapal at alis na sila. Kasi confirmed, wala talaga si pastor dito. Kung hindi na nila gagamitin yung warrant of arrest na maging lisensya para i-violate yung rights ng ibang tao, no? The rights of the police to implement their job ends where the rights of other people begins.
Lastly, attorney, any message po sa administration kay Secretary Abalos, even kay General Torre nga gihagit ka nga mag-uban mo diri sa investigation?
Sir, Nung challenge nyo kami, na-prove na po namin ay totoo po na naghuhukay kayo dito. Scientific evidence, no, conclusively proves that the cement that is being used to cover the hole is 1 day old or at most 2 days old. So, halata po na hindi po totoo ang sinabi po ninyo na walang hole dyan. At na-prove ko po, no? May kasabihan sa batas, falsus in uno, falsus in omnibus. False in one, false in all. So since na-prove namin na nagsinungaling siya dito sa hole na ito, so it means na yung credibility niya is under serious question. Alis na po kayo, sir. You are no longer welcome in KOJC po. Maraming salamat.